Kasama na natin via Zoom si Attorney Barry Gutierrez. Magandang uh, hapon po, Attorney Barry.
Good afternoon, attorneys.
<laughs> Magandang hapon nila eh, uh, Ma'am Maan at uh, Sir
Ayan. <laughs>
Oo, parang uh, galing
Zandro.
Oo.
gym si Attorney Barry, ano?
<laughs>
<laughs>
Ano ba yan? Totoong background yan? Totoong background?
Hindi, hindi. Hindi.
Oh, yeah, di ba? Yun yung ang nilalagay natin eh.
Oo nga eh.
Mukhang gym daw yung background.
<laughs> Para kuno, para kunwari
<laughs>
Sa, su- sa susunod, gym ang gagamitin ko para pwede ako magpanggap.
nakakapag-gym. <laughs>
Oo nga, correct. Oo.
Okay, yun na nga, Attorney Barry, umpisahan ko na. Eh, ito nga nung Thursday, eh, itong si uh, Vice President Sara Duterte ay eh, naging panauhin dyan sa Pandesal Forum, dyan nga po sa Kamuning Bakery. At isa dun sa mga <clears throat> napag-usapan at kanyang isiniwalat, eh itong uh, kung saan ginastos itong mga sinasabing confidential funds, kabilang na nga yung uh, pag-iimbestiga. Ginamit daw niya itong uh, one hundred twelve point five million na confidential funds para imbestigahan itong two point nine billion pesos na deal para doon sa up- outdated at overpriced na laptop.
Mm.
Eh, pero ang tanong dito, Attorney Barry, pwede pa pala, pwede pala yon gamitin yung confidential fund sa pag-iimbestiga ng uh, mismong nangyari sa mismong inyong tanggapan?
Eh yun na nga eh. Uh, ako, ang una kong reaction dyan, hindi pa dun sa laman mismo ng supposed investigation. Pero bakit ngayon lang? Eh, tagal na niyan eh. Halos isang taon na, na, na nung una lumabas ng issue na ito, uh, nung ito ay inimbestiga ng uh, Kamara, uh, yung paggamit nga ng uh, one hundred twelve point five million na confidential funds ng uh, DepEd sa ilalim ng pamumuno ni V P Sara noong twenty twenty-three.
Kamara.
So, nung panahon na yon, ayaw niyang sagutin, hindi nga siya humarap.
Mm. Mm.
Tapos, uh, ang kanyang uh, paliwanag pa noon ay dahil daw confidential nga eh, di ba? Sikreto yung mga pinagamitan nito. Ayaw niyang uh, isawalat sa sa publiko dahil uh, meron daw mga tatamaan. Eh bakit biglang-bigla, <laughs> pagkatapos ng halos isang taon, biglang magsasabi ka ng ganitong klaseng kwento?
Mm.
Di ba?
Oo, kasi dati, ay, yeah, matigas siya noon eh, na talagang ah, ah, my lips are sealed ba yan?
Yun yung una. Bak- Oo. Totoo.
Parang ganon.
Mm-hmm.
Eh, tapos ngayon, bakit kaya biglaan ang kanyang ah, pagsisiwalat? Apparently, ayun nga, ginamit sa investigation, Attorney Barry.
Mm-hmm.
Eh yun nga, uh, una, pahabol. So una, doon pa lang may duda ka na nga.
Mm.
Pangalawa, kung talagang ginamit sa investigasyon yan, gaya nung kanyang sinasabi, eh anong klaseng investigasyon ang magre-require ng paggastos ng one hundred twelve million pesos? Klaruhin natin, kung ang iniimbestigahan mo ay mga overpriced o kaya mga lumang specs ng mga laptop, hindi naman yan yung tipong parang Mission Impossible na meron kang mga uh, parang high-tech ng mga equipment, may mga para kang mga stakeout, meron kang mga safe house.
Mm.
Hindi naman ganun yan eh. Papel ang i-reviewin dyan. <laughs> Diba? Titingnan mo yung mga bidding documents. Titingnan mo kung magkano yung presyo talaga. Titingnan mo yung specs. I-inspeksyonin mo yung mismong uh, laptop. Siguro mag- magkukunta ka ng comparison sa mga presyo ng mga ganyang laptop sa, sa merkado, di ba?
Mm. Mm.
Mag-interview ka, magkukuha ka ng mga mga comparative pricing galing sa mga ilang mga tindahan na nagbebenta niyan. Pero aabot yun ng one hundred twelve million pesos? Parang pangalawa, nagtataka na ako dun eh. Pangatlo, ah, ang C O A at ang Ombudsman pareho nang inimbestiga yung issue na yan.
Mm.
In fact, sa uh, investigasyon ng Kamara nung uh, nakaraang taon, pinresenta na ng C O A yung kanilang findings. Ang Ombudsman naman naglabas na ng recommendations kung sino dapat yung kasuhan dito sa kaso, sa, dito sa issue na, na ito. So kung nagsagawa na ang dalawa pang ibang ahensya ng pamahalaan, kasama na ang C O A at ang Ombudsman, anong bagong dinagdag nitong supposed investigation <laughs> na sinagawa ng, uh, ng DepEd mismo sa pangunguna ni, uh, ni V P Sara Duterte? At kung meron naman silang ginawang hiwalay na investigasyon, sino, nasaan na yung mga resulta?
Ayun na nga.
Asa na yung mga nasa na yung mga pangalan ng mga taong uh, natukoy nila? At asa na yung mga kaso na dapat sinampa nila? So ako, sa dulo, bukod sa kwento lang ito na meron siyang bagong paliwanag na mukhang naisip niya, maganda yata kumabit dito sa anti-corruption dahil galit ang mga tao sa corruption ngayon, kaya ito yung paliwanag. Wala siyang pinresenta kahit nakatiting na ebidensya na dyan nga napunta yung perang uh, sinasabi nilang ginastos na galing sa confidential funds. At ito, huli na lang. Luma- dito lumabas yung mga pangalan ng mga Jog de Asim, <laughs> yung mga
Ma
Tsaka Mary Grace Piatos.
uh, Amoy uh, Amoy Chu, di ba?
Piatos.
Ito yung
Oo.
Oo.
ano, ito yung team Amoy Asim eh, na, na nilabas sa, doon sa investigasyon eh.
Oo.
Eh sino yung mga yon? Hanggang ngayon, hindi, hindi niya pinapaliwanag kung sino ba tong sila Amoy Asim na ito na tumanggap ng uh, napakalaking pera mula sa confidential funds na ito. So ako, uh, mal- ma- malinaw na malinaw, kwentong kutsero itong uh, ginagawang ito. Nakikisakay lang dun sa current issue on uh, corruption at walang pinresenta na kahit na anong resulta, kahit na anong ebidensya, kahit na anong resibo na dyan nga napunta yung perang uh, iyan.
Mm.
So parang diversion, no?
Mm. At saka bakit hindi niya sinabi kasi yung uh, Blue Ribbon uh, investigation sa Kamara, yung uh, Com- Committee on Good Government and Public Accountability, kakambal yun eh. Yung uh, is- isa din sa topic na tinatalakay nung uh, investigasyon na yun, yung laptop na deal. So bakit hindi rin niya doon na lang sinagot?
Eksakto. Kung sinasabi nila na meron pala silang ginawang parallel investigation dito, yun na yung panahon na ipresenta mo, <laughs> di ba? Doon sa aktual na investigasyon na sinagawa doon sa issue na yun. Eh pero yun nga eh, tahimik siya nung panahon na yun at hanggang ngayon naman, bukod sa kwento, wala siyang pinipresentang kahit na anong naging resulta ng uh, supposed investigation na ito. Kaya ako, duda ako na meron talagang ginawang investigasyon na ganyan.
Mm-mm. At uh, kabilang din doon sa iniimbestigahan yung mga tauhan ng uh, DepEd na wala rin <laughs> naman nabanggit na doon din pala nila ginastos yung...
Mm.
Kasi kung matatandaan natin, yung mga executive assistant din ay humarap sa kamera at di rin naman nila sinagot, ano? Hindi rin naman nila ito sinabi nung kanilang pagharap sa kamera.
Tama. Uh, at uh, ako ganito eh. Kung, mag, kung totoong nagsagawa ka ng isang internal investigation ng corruption sa isang ahensya, di ba ang unang-una mong gagawin pagkatapos, ilalabas mo yung mga resulta at yung mga pangalan ng mga opisyales na merong kinalaman at plano namin kasuhan. Kasi kung, na, kung lumabas nga sa investigasyon, sangkot sila sa ganyang corruption eh. Hindi ba ang unang-una mong gustong gawin? Eh tanggalin na natin yan. Ayoko nang
Mm-hmm.
Mm-hmm.
makatrabaho yung mga, mga yan dahil uh, may bahid na yan eh. Dapat managot yan para sa maling ginawa nila. Eh pero wala eh. Wala tayong nakitang ganun dati noong twenty twenty-three. Wala tayong nakitang ganyan sa gitna nung sinagawang uh, investigasyon ng uh, Kamara.
Mm-mm.
At hanggang ngayon, bukod dun sa kanyang claim na ginawa nga dun sa uh, Pandesal, <laughs> Pandesal Forum, eh wala naman siyang pinipresenta kahit na anong resulta o nagbibigay ng kahit na anong pangalan na lumabas supposedly dito sa kurso nitong uh, investigasyong sinasabi nilang ginawa nila.
Mm-mm. Oh, ay kaugnay nga niyan, hiniling ng uh, grupong Tindig Pilipinas, no, sa Ombudsman na buksan na yung kaso ng uh, kay uh, V P Sara Duterte, ito ng uh, kanyang confidential funds, no?
Mm-hmm. Mm-hmm.
Umpisahan na ng Ombudsman ang investigasyon.
Mm-hmm.
Ano masasabi mo, Attorney Barry?
Well, unang-una, hindi naman nakakagulat na yan ang iti-take na move ng Tindig Pilipinas.
Mm-mm.
Ni-raise na nila yan doon sa kanilang impeachment complaint eh, na final kay V P Sara Duterte nitong uh, nakaraang Disyembre, December last year.
Mm-mm.
Mm-hmm.
Sila yata yung nag-file nung una na impeachment complaint.
Ah, una, una, oo, una.
Unang-una, di ba? Nung unang impeachment complaint.
Mm-mm.
Ang nag-endorse, ang uh, isa sa pa mga tumayo pa dyan, si ngayong congressman na uh, Leila de Lima.
Yes.
Mm-mm.
Oh, so, obviously, may tagal na sila nakatutok sa issue na ito. At ngayong medyo nadiskaril yung impeachment dahil nga sa naging desisyon ng Korte Suprema at ang, naging, at, at, at ang sumunod na desisyon ng Senado na i-archive itong kasong ito, nananatiling hindi resolved yung issue nga ng confidential fund. So ngayong meron na tayong bagong ombudsman at bahagi sa mandato ng ombudsman ang mag-imbestiga ng ganitong klaseng uh, mga kaso, ako tama naman na na-erase ng, uh, ng Tindig Pilipinas itong issue na ito dahil Dati sinasabi ni V P Sara, sasagutin ko lahat yung mga issue na yan sa proper forum. Iniisip ng lahat ng tao yung proper forum na yon, yung uh, trial sa Senado. Eh ngayong uh, mukhang malabo na kung matutuloy pa yun o hindi. Ayan, <laughs> ba, dapat magkaroon siya ng pagkakataon na sagutin ito, hindi sa press conference, pero posibleng sa isang uh, proceeding na pangungunahan nga ng ating ombudsman.
Ano na nga pala nangyari dun sa Korte Suprema, no? Yung hiniling na pag-aralan muli yung desisyon ng uh, impeachment case versus sa uh, V P Sara, attorney, no? Parang wala na.
Wala na yung M R, ano?
Anyari.
Well, wala. Pending. Yan na lahat tayo naghihintay.
Ang tagal.
Uh, ako, interesadong interesado ako kasi sa mula nung panahon na unang nilabas ng Korte Suprema yung kanilang uh, desisyon sa issue na yan, ang dami nang lumabas na parang mali yung ibang mga facts na kanilang pinagbatayan. Eh, sabihin, bago pa tayo pumasok doon sa interpretasyon nila ng Constitution, eh yung pinagbatayan ng mga news article, halimbawa, <laughs> na lumalabas, hindi naman pala accurate yung uh, sinite na news article.
Oo.
Mm-mm.
Lumalabas, mali yung uh, sinabi uh, tungkol dun sa ginawa ng Kamara na pinabulaanan ng mismong record uh, ng, uh, ng House of Representatives. So, ako interesado akong makita paano tutugon ang, uh, ang Supreme Court doon sa mga ganong parang corrections na lumabas uh, pagkatapos ng kanilang uh, unang, uh, unang desisyon. So, tingnan natin kasi hanggang ngayon, wala pa rin akong balita kung kailan nila balak uh, ilabas ang desisyon dito sa M R na final ng, uh, ng Solicitor General.
Mm-mm. Eh, maiba naman tayo dahil over the weekend din, uh, Attorney Barry, ay uh, nagkaroon ng event itong uh, Jesus is Lord Church <laughs> at uh, yun nga, doon ay uh, nagtalumpati si uh, Senador Joel Villanueva at doon nga niya, nako, binuweltahan yung kanyang mga kritiko at ang sabi pa nga niya ay uh, mata sa mata, wala tayong flood control.
Mm-hmm.
Kaya nga daw niyang tignan mata sa mata at wala daw silang uh, flood control. Eh, ano naman pong Oo.
Kum- kumbaga eh, hindi siya guilty. Oo, kasi kayang tumingin ng diretso sa kanyang mga ano, kaanib sa simbahan nila.
Diretso. Oo. Oo, oo.
Oo, ayun.
Oo. Eh, anong ano pong take niyo doon, Attorney Barry?
<laughs> Well, una, hindi ako member ng J I L, so hindi ko alam kung ano yung uh, kanilang mga inoobserbahang mga mga practices sa loob ng kanilang simbahan.
<laughs> Oo.
Pero personally, nagulat ako na sa isang church anniversary, yun ang pinili niyang paksa. Hindi hindi pa tungkol dun sa simbahan, hindi pa tungkol sa kanilang uh, pananampalataya, pero tungkol sa sarili niyang uh, kaso na hinaharap uh, dito sa corruption. Pero yun nga, baka naman gusto, malay ko, baka naman talagang merong clamor mula doon sa kanyang mga uh, kasimbahan na marinig ang kanyang panig dito. Kaya yun, yun ang pinili niyang uh, pagkakataon para ilabas itong uh, mga ganitong klaseng usapin. Pero pangalawa, uh, hindi naman nakakagulat eh. Siyempre, si Senator Joel Villanueva humaharap ng kung ano-anong mga uh, batikos, maharap ng uh, mukhang makaharap soon, soon ng aktual na kaso patungkol nga sa kanyang uh, supposed involvement dito sa flood control scam na ito, hindi na makataka-taka na itatanggi niya yung mga bagay na yan.
Mhm.
Narinig na naman natin ginawa niya yan eh.
Mm.
Sa Senado, siya na rin ay nagtalumpati at siya rin ay uh, tumanggi sa, sa issue na yan. So siguro, naisip niya ito ay isang uh, audience na mas sympathetic sa kanya.
Mm.
Meron silang uh, mahabang pinagsamahan at uh, magandang uh, maipahayag niya yung kanyang uh, uh, side dito sa issue na ito.
Mm.
Ang medyo nagulat lang ako doon, yung kanyang claim nung simula na lahat ito ay nagmumula lamang sa uh, pag, pag, pagbuelta sa kanya dahil daw sa kanyang reputasyon bilang isang anti-corruption na uh, crusader.
Mm.
Uh, ako inisip ko lang sa nakaraang mga buwan, hindi ko yata naaalala na si, si, si Senator Joel Villanueva, <laughs> patawad na, ang nanguna sa anumang <laughs> uh, ish, anumang usapin ng pag, uh, pagtutukoy o pagtutul- pagtutuligsa sa anumang issue ng uh, korupsyon na lumalabas ngayon sa kasalukuyan. Ang, ang aking naaalala, nagsimula ito nung si uh, uh, Pangulong Bongbong Marcos ay nagsalita sa kanyang SONA. At nang nagsagawa ang uh, Kamara at ang uh, Senado ng kanil- kani-kanilang uh, investigasyon. Eh, medyo nagugulat lang ako na meron siyang interpretation na dahil siya ay nanguna sa usaping ito, eh kaya siya binubueltahan. Eh ako, ang pagkaalala ko, kaya siya nadikit dito dahil sa isang testigo sa Senado na tinuro siya at tumanggap siya ng uh, pera, supposedly, uh, twenty percent ng uh, six hundred million. So, hindi ko alam kung uh, saan niya hinuhugot yung kanyang uh, version na yon. Pero hindi ako nagugulat na siyempre uh, tatang, itatanggi niya yan at ihaharap niya ang kanyang sarili bilang biktima. Diba dito sa buong issue na ito, narinig na natin yan sa isang privilege speech sa Senate. At ito, narinig natin, natin muli sa kanyang uh, talumpati naman sa harap ng kanyang mga kapwa uh, J I L.
Mm, eh, Attorney Barry, kasi siguro kaya rin ito napag-usapan over the weekend dahil nga a few weeks of, or even months back, eh naging viral yung kanyang talumpati kasi na parang uh, nagmo-monologue siya noon eh, na parang uh, oh, humaharap siya kung saan-saan.
Yun nga.
Baka yun din kaya yung uh, pinanggagalingan nito kaya ito napag-usapan over the weekend.
Eh, posible. Eh, alam naman ng maraming ta- na, na, nakita na natin eh, yung um, oratorical style ni Senator Joel na yan.
Mm.
Na, di ba? May pagka uh, magarbo ng konti, medyo madrama ng, uh, ng konti.
Mhm.
At uh, posible nga na ang reaksyon ng madaming tao ngayon, uh, naalala nila yung naging talumpati niya sa Senado, di ba? Na, na ganyan din.
Mm.
Pero kung titingnan mo yung laman, halos wala namang nagbago eh. Di ba?
Hmm.
Napakasimple pa rin ng kanyang narrative. Hindi po totoo yan, inakusahan lang ako, walang kredibilidad ang uh, Mga nag-aakusa sa akin, binabawian lang ako. Ngayon lang, may mga konting papitik-pitik pa siya na kasalanan daw ng administrasyon, kasalanan ng executive. Uh, itong uh, bagay na ito hindi uh, hindi niya.
Mm.
So, tingnan natin. Uh, ako, walang bago.
Mm.
Eh, ang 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 uh, ang, ang bago lang dito eh well, instead na sa Senado siya nagsalita, eh nagsalita siya sa harapan ng isang uh, uh, religious group kung saan siya ay uh, bahagi.
Mhm.
Ito, Attorney Barry, sabi ni Shang Ling na nanonood sa atin, sa, ito naman kay Sara Duterte, no, V P. Sabi niya, Sara's statement is a prime example of Orwellian doublespeak and doublethink. Ito yung ano, di ba, yung, yung ability na yung dalawang magkasalungat na paniniwala ay para sa'yo ay parehong tama.
Mm. Ano daw yun sa Tagalog? <laughs>
Ano ba yun?
Ayun.
Oo.
Eh, eh, ibig sabihin lang, magulo mag-isip. <laughs>
Oo. Parang lahat na lang.
Eh,
<laughs> Eto, isa pa sabi ni Tenten, ay malamang nagsisinungaling na naman siya. Bakit pa siya kumuha ng dalawampu't anim na abogado at gumastos ng milyon-milyon? At saan sila kumukuha ng pambayad sa abogado? Yun ang sabi ni Tenten. Mm-mm. O yan.
Parang wala na. <laughs> Naubusan na ng take si Attorney Barry.
Hello, Attorney ba? Oo nga.
hindi, totoo naman yun eh.
Teka.
At, at sa akin, kung uh, magkakaroon ng isang honest to goodness inquiry doon sa kanilang mga assets na at pwedeng gawin yun ng ombudsman ngayong mukhang magbubukas na yata ng mga S A L N, uh,
Mm.
Mm-hmm.
makakakuha tayo sana ng paliwanag kung saan nga nanggagaling yung kanilang pera. Kasi alalahanin natin, uh, alam ko halos buong pamilya ni uh, V P Sara kasama ang kanyang tatay at mga kapatid, ilang dekada nang in public service, di ba? Yun ang kanilang uh, main source of livelihood.
Mm.
Hindi naman sila mga negosyante. Sila ay mga halal na opisyal sa nakaraang halos dalawang dekada na, mahigit, di ba?
Mm-hmm. Mm-hmm.
Mhm.
So ang tanong dito, saan sila kinukuha ang pera na kanilang ginagastos, pambayad? Hindi lang ng abogado ni V P Sara, huwag natin kalimutan. Si uh, dating Pangulong Rodrigo Duterte, may humaharap din ng kaso sa I C C at alam ko hindi mura ang kanilang binabayad doon sa kanilang abogadong si uh, at si Kauf, si Kaufman, di ba?
Nicholas Kaufman.
Oo.
Mm.
Medyo mas malaki-laki yata ang gastos doon. So ang isang tanong dito nga ng marami, saan ang gagaling yung perang yan, di ba? Eh, masasagot lamang yan kapag uh, nabuksan ang mga uh, assets uh, ng pamilyang ito at uh, makapagbigay sila ng paliwanag kung saan sila nakakuha ng ganyang kalaking pera given na ang kanilang uh, supposedly legal source of income sa halos dalawang dekada ay public service.
S A L N. Mm-mm. Eh kasi nga, nirestrict nga, di ba, ng ombudsman, no, nung uh, ang nakaupo pa ay si Martires, na, na inappoint ni
Alright. Mm. Mm. Ni dating ombudsman. Mm.
Oo.
dating Pangulong Rodrigo Duterte, nirestrict yung S A L N na halos wala kang access, di ba, unless uh, i-request mo, di ba?
Mm. Mhm. O pahintulutan, mm, ng hinihingan ng mm.
Oo, pahintulutan. Kaya naman hindi talaga nasa publiko yung S A L N nila. O yan, maraming salamat, Attorney Barry Gutierrez.
Alright.
Salamat.
Salamat din, Mama at Sir Sandro. Mabuhay kayo.